Marami pala talaga tayong matututuhan sa isang educational playground.
Mas maganda nga pong maglaro dito kasi nag-enjoy ka na, natuto ka pa.
Sana mas dumami pa ang ganitong palaruan.
Sana nga para mas matuto pa kayo. Sige, Bible story na tayo.
Sige po, Eric!
Kahapon ay natunghayan natin ang tungkol sa paghahayag ng Panginoon kay Propeta Daniel tungkol sa panaginip ng hari sa Babylonia.
At dahil po sa bagay na iyon, nagpasalamat po si Daniel sa Diyos.
Oo, yun nga ang napakagandang ginawa ni Propeta Daniel. Pero pagkatapos ng mga bagay na iyon, ito naman ang ginawa ng pinunong kawal ng bantay ng hari kay Propeta Daniel. Basahin na natin ang nakasulat sa aklat ng Daniel sa two twenty-five hanggang thirty, koma forty-six hanggang forty-nine. Nang magkagayoy, dinalang madali ni Ariok si Daniel sa harap ng hari at nagsabing ganito sa kanya. Ako'y nakasumpong ng isang lalaki sa mga anak ng nangabihag sa Huda na magpapaaninaw sa hari ng kahulugan. Ang hari ay sumagot at nagsabi kay Daniel na ang pangalan ay Belshazzar. May paaaninaw mo baga sa akin ang panaginip na aking nakita at ang kahulugan niyaon? Ang lihim na itinatanong ng hari ay hindi maipaaaninaw sa hari kahit ng mga pantas na tao, ng mga engkantador, ng mga mahiko man, o ng mga manghuhula man. Ngunit may isang Diyos sa langit na naghahayag ng mga lihim, at siyang nagpapaaninaw sa Haring Nabucodonosor kung ano ang mangyayari sa mga huling araw. Ang iyong panaginip at ang pangitain ng iyong ulo sa iyong higaan ay ang mga ito. Tungkol sa iyo, o hari, ang iyong mga pag-iisip ay dumating sa iyo, sa iyong higaan, kung ano ang mangyayari sa panahong darating. At siya na naghahayag ng mga lihim ay ipinaaninaw sa iyo kung ano ang mangyayari. Ngunit tungkol sa akin, ang lihim na ito ay hindi nahayag sa akin nang dahil sa anumang karunungan na tinamo kong higit kaysa sino mang may buhay, kundi upang mapaaninaw sa hari ang kahulugan at upang iyong maalaman ang mga pag-iisip ng iyong puso. Nang magkagayoy, ang Haring Nabucodonosor ay nagpatira pa at sumamba kay Daniel at nag-utos na sila'y maghandog ng alay at ng may masarap na amoy sa kanya. Ang hari ay sumagot kay Daniel at nagsabi, Sa katotohanan, ang inyong Diyos ay Diyos ng mga Diyos at Panginoon ng mga hari at tagapaghayag ng mga lihim. Yamang ikaw ay nakapaghayag ng lihim na ito. Nang magkagayoy, pinadakila ng hari si Daniel at binigyan siya ng maraming dakilang kaloob at pinapagpuno siya sa buong lalawigan ng Babylonia at pinapaging pangulo ng mga tagapamahala sa lahat ng pantas sa Babylonia. At si Daniel ay humiling sa hari at kanyang inihalal si Sadrach, si Mesak at si Abednego sa mga gawain sa lalawigan ng Babylonia. Ngunit si Daniel ay nasa pintuang daan ng hari.
Dahil po sa ginawa ni Daniel ay natuwa po sa kanya ang hari.
At buong pagpapakumbaba pong sinabi ni Daniel na kung ginawa niya man yun ay hindi dahil sa kanyang sarili, kundi dahil sa Diyos na makapangyarihan sa lahat.
At kinilala po ng hari ang Diyos si Daniel.
At dahil sa nangyari na iyon, binigyan ng hari ng maraming dakilang kaloob si Daniel at siya ay naging pangulo ng tagapamahala ng mga pantas sa Babylonia.
Oo, Moonlight, ganun nga na-appreciate ng hari ang ginawa ni Daniel. At bukas, kids, God willing, abangan niyo kaming muli dahil ipagpapatuloy pa rin natin ang kwentong ito. Kaya't huwag kayong absent sa panonood ng Bible Story.
Magandang puntahan ng mga educational playground, lalo na sa mga katulad nating mahilig maglaro.
Dahil sa ganitong paraan ay natututo tayo sa kabila ng pag-enjoy natin sa paglalaro.
Tama. Tandaan na sa kabila ng matututuhan natin sa isang educational playground, ang karunungan na makukuha natin dito ay mula pa rin sa Panginoon. Basahin natin ang nakasulat sa Aklat ng Kawikaan sa dos at sais. Sapagkat ang Panginoon ay nagbibigay ng karunungan, sa kaniyang bibig nanggagaling ang kaalaman at kaunawaan.
Ngayong bakasyon, marami tayong time para magpunta sa mga museum.
Kaya naman bukas, kung loloobin ng Diyos, alamin natin ang tungkol sa mga musileo at kung ano ang matututuhan natin sa pagbisita sa mga ito.
Lunti ang kapaligiran, o kay gandang pagmasdan.
Sariwang hangin na malalanghap, sa buhay natin walang kasing sarap. Mga burol at kabundukan, maraming puno at halaman. Sa pagsabay sa kaunlaran, sana ay pangalagaan. Ang Kalikasan, ating ingatan, biyaya ng ating Diyos. Panatilihan ang kalinisan at pagyamaning lubos. Sa dagat ay maraming yaman, sa mga tao'y kabuhayan. Bawat isa kung mag-iisip lang, pagkasira ay di papayagan. Ang kalikasan ating ingatan, biyaya ng ating Diyos. Panatilihan ang kalinisan at pagyamaning lubos, at pagyamaning lubos. Maganda ang kinabukasan natin. Ang kalikasan ating ingatan, biyaya ng ating Diyos. Panatilihan ang kalinisan at pagyamaning lubos. Ang kalikasan ating ingatan, biyaya ng ating Diyos. Panatilihan ang kalinisan at pagyamaning lubos, at pagyamaning lubos. Biyaya ng ating Diyos, biyaya ng ating Diyos.
Hanggang dito mga bata, bukas God willing ay muli tayong magkita-kita dito lang sa nag-iisang Bible School on Air, ang K N C Show!
The K N C Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag. The K N C Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na.
Mas makaya, mas masaya kaya noon.
Ano daw?
<laughs>
Ayos na tayo.
Sa ganitong paraan ay natututo tayo sa pagkabila. Uh, <laughs> dahil sa ganitong paraan ay natututo tayo sa mga kabila.
Kabila ng pag-enjoy. Sa kabila ng pag-enjoy, action.
<laughs> Ay dahil dahil sa dahil <laughs>
Ayan, uy!
dahil sa ganitong paraan.